Ah, mapagpalang hapon po mga ka-agri. Ayan. Ayan po mga ka-agri, ano? Mamimitas na po tayo ng ating tanim na kamatis na ang variety po ay ah, Diamante Max F one ng East West mga ka-agri. Ayan. Ito na po ang pinakamagandang yugto sa pagtatanim po, no? Yung nag-harvest na po tayo mga ka-agri. Ayun nga lang po mga ka-agri, no, napag-abutan po tayo ng medyo mababang presyo. Pero dito po sa atin, sa baryo lang po, no, naibebenta po natin ng uh, twenty to fifteen pesos lang po per kilo dito po sa atin. Pero pag, pag, naidad, pag naidala na po natin sa sangitan o yung tinatawag na bagsakan po, no, nagre-range na lang po ng uh, five to ten pesos po per kilo ang kamatis doon. Kasi marami pong mga kapwa nating farmers na nag-aani na rin po ng uh, kamatis at nagsabay sa po. Halos ganito rin po ang mga tanim siguro ng ating kapwa mga farmers, mga ka-agri. Pero hindi pa rin naman po tayo malulugi mga ka-agri, no? Mga kahit papaano po may lalabas po natin yung gastos natin at kikita po tayo ng medyo uh, maliit lang po sa ngayon mga ka-agri. Pero hindi naman po tayo malulugi dahil po uh, marami po ang naipamunga natin ng napamunga ng ating kamatis mga ka-agri, no? Ayan. Uh, sumubok po tayo ng mustasa mga ka-agri, no? Hindi po tayo pinalad. Ngayon kamatis po, no? Sumubok po tayo mga ka-agri, pero medyo napag-abutan po tayo ng pagbagsak po ng presyo ng uh, ating uh, tinanim na gulay o yung pinili po nating itanim dito sa ating bukid mga ka-agri, no? Pero kahit paano po, ayan po, no? Meron na rin po tayong pasunod po na yung ampatola, yung tinatawag pong grafted, yung ampatola po, yung patola saka po yung uh, ampalaya po mga ka-agri, no? Medyo maganda na rin po yung ating ampalaya, yung mga ka-agri, oh. Hmm. Ayan, kahit papaano po, hmm, ayan, no, mga ka-agri, maganda na po yung ating ampalaya, no? Ayan, no? Hmm. Kahit papaano po, hindi naman po tayo malulugi ngayon dito sa ating uh, uh, kamatis. Ayan po yung mga ampatola po natin, umaakit na po siya, no, mga ka-agri. Ayan, oh. Yan po yung susunod nating uh, uh, crops na maaani po natin pagkatapos po ng kamatis, ano. Uh, kahit papaano po mga ka-agri, may onti po tayong magiging kita. Uh, inaasahan po sana natin na medyo maganda-ganda po yung anihin po natin o yung ating kikitain dahil maganda po ang bunga ng kamatis natin. Uh, napag-abutan lang po tayo ng pagbagsak po ng presyo dahil nagsabay-sabay na naman po yung mga kapwa nating farmers na itong crops na po ito ang itinanim po nila, no, yung kamatis. Uh, ganun po talaga ang pagtatanim po ng mga ka-agri, no? Susugal po tayo, no? Kahit po uh, yung pagbagsak po ng presyo ay dahil po dun sa tinatawag pong yung uh, yung demand po ay sobra-sobra po, no? Kaya po bumabagsak po ang presyo. Pero po pagdating naman po sa Manila, yung mga kalakal po natin, mataas na po ang presyo, no? Ah, yun lang po dito po sa bagsakan, medyo bumababa po ang presyo. Pero ganun po talaga, sumusugal po tayo sa ah, pagtatanim po, no? Kahit po ah, nagkakataon na nagsasabay-sabay po kami mga farmers na umaani po ng ah, ating mga iniisip na tanim na gulay. Ayan. Ah, tuloy lang po ang pagtatanim po mga ka-agri, no? Kahit nararanasan po natin yung magandang ani pero may, may mababang, mababang presyo po, no? Ah, talaga pong ganon, sumusugal po tayo sa mga ganong bagay. Ah, ganon po talaga, parang nagbi-business din po tayo, no? Minsan ah, ah, nalulugi, minsan po ano, ah, kumikita. Ganun naman po ang pagsasaka po, no, o yung pagtatanim po ng halaman. Ah, bumabase lang po tayo sa ah, demand na ah, dumarating po, no. Katulad po nito, marami pong nagtanim, ah, mababa po ang presyo, no. Pero kung natapatan po natin na tayo lang po yung nagtanim, ah, maganda rin naman po yung ating aanihin mga ka-agri. O, maganda rin naman po yung ating kikitain. Ayan, susunod na lang po tayong ah, magbabaka sakali po, no, doon sa tanim po nating ampatola po, yung grafted po na ampalaya. Pero sa kamatis po, hindi naman po tayo malulugi mga ka-agri kasi nakapitas na rin po tayo ng konti. Ah, kahit pa paano po, maliit lang naman po yung gastos natin. At buti nga po at medyo maliit lang po yung area na tamnan natin kasi kung mas maluwang pa po, mas malaki pa po yung ating ah, ah, gastos. Pero maliit lang naman po ito kaya ah, makukuha po natin, ano, maliless po natin yung onti nating gastos. Ayun lang po mga ka-agri, magandang hapon po sa ating lahat, ano. Ah, sana pagpatuloy po tayong pagpalain ng Panginoon. At sana po mga ka-agri, patuloy nyo pong i-subscribe yung aking YouTube channel, ano, para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video ginagawa. Yun lamang po at marami pong salamat mga ka-agri. God bless po sa ating lahat.